Kahit anong bagay, walang-wala po sa amin. Kaya po, nagawa ko mamalimos eh. Hindi ko dapat mamalimos kung may huli lagi sa dagat eh. Kasi nakakahiya naman talaga manghingi.
Ah, mayong hapon mga idol. So ani hapon na mga idol. Ah, wa may gadahom mga idol nga naay usa ka ah, gulang nga babae, di pa noon siya tantong gulang jud, mga sesenta kapin siguro ang edad ato, no. So ah, mao na mga idol nga ining oras kasi sit, sit up sit up mis among kuan ba sa tripod namo nya. Mo to nga wala sa namo siya matagad yun kay among sit up sa among kuan tripod ug kining among mic kay bago pa mo gumiga kuan ani nga mic, wa mi kabalo ba sus kay naman ni kalit na siya duol mga idol. Ah, mao to nga sulti siya nga lisod daw iyang pamilya. Ako nadunggan ba murag importante marong gi ko ang nanay. So mo to nga mo gyud gitagag higayon mga idol nga matagad si nanay. Ito nga mo yung nabidyohan na may video niya mga idol nga inaot nga kini nga video pod inyo haning ma ah, malantaw arong um, makuan mo unsay kalida ah, kahimtang ni nanay ba sa iyang pamilya nga iya pangit na mangayo gitawon siya tabang kay tungod lagi ah, lisod jud kayo ilahang pamilya mga idol. Um, naot nga sa akong mga supporters, ah, bago pa jud ko ga-vlog, kasugod pa man jud may mga idol. Um, naot nga naa mo'y katabang nanay kay naara jud iyang I D gipakita kaniya sa video. Hinaot nga inyo haning i-share nga video para og wala mo'y makatabang, maka-share mo ani nga video para makita sa uban. So mga idol, uh, mao ra na, ah, dali pa gud dire bro. Ah, unsa man pag imong kasulting nanay gyud?
Ah, sa mga followers nato diha, ah, awon basin naa mo'y malumong kasing-kasing bisag ginagmay ra nga gikan kaninyo, ah, basin makahatag mo ginagmay lang, ah, kami lang mismo ang muhatod ngadto or bisag kamo kay katu- katultol ra man mo, naa ra pod ang iyang pangalan kana lang.
Sana po, hiling ko po sa Panginoon. Sana po bigyan niyo kami ng panghanap buhay kagaya po ng pukot para po tuloy-tuloy po yung asawa ko sa paghahanap buhay. Gusto ko kasi po magkaroon po ng kasapatan kagaya po ng pukot. May bangka po kami pero wala po, hindi makahuli yung asawa ko kasi maliit po yung panghanap buhay niya kagaya ng pukot. Maliit, tumatalon lang po yung isdang malalaki, yung maliliit. Pumapasok yung malalaking isda. Hindi po, kaya umuwi yung asawa kong bigo. Kaya bumabalik ako ng Kalsada, eh, <laughs> nangihingi kasi nahihirapan sa buhay, walang-wala, kahit nga bahay wala, eh.
Ah, taga-asa ka ni kape?
Ako galing Manila.
Galing Manila. So,
Ano na po ako dito, mag-isang taon pa lang po dito sa Negros po. Dito po ako nakatira.
so dugay na ka diri sa Dumaguete di ma'am.
Mm, bago lang.
Barangay ah, bago lang.
Ito po yung address ko sa Dumaguete po.
Ah, so taga Manila jud ka, ma'am?
Ma ah, ito po. Ito po yung pangalan ko. Yung gustong makakita, lubos-lubosin niyo na yung tulong kasi talagang nangangailangan po kagaya namin sa panghanap ng pangingisda dahil ang
Siyaton man.
Oo.
mister ko'y ang hanap buhay pangingisda. Si Danilo Sol po ang kanyang pangalan. Malu Shuttle po nakitira sa kanyang magulang pero nahihirapan talaga po kami kahit sa pagkain, kahit anong bagay. May ginagawa po kaming bahay, hindi po matapos-tapos kahit nga pambili ng bubong, dingding, wala po eh. Kaya bumabalik ako ng kalsada, humihingi-hingi ng kahit konting unawa. Pero wala po eh, wala akong matagpuan ng ganun tao. Nilalait lang po ako.
Kawawa naman si nanay mga idol. Ah, sana po ay may makatulong sa kanya. Dito lang siya sa Dumaguete mga idol. Ah, hindi.
Uh, minsan po, punta ako dito, minsan hindi po.
Saan ka ba nakatira ngayon ay?
Pag da, ma ito po yung address namin.
Wala kang wala kang cellphone number nay.
Wala kang cellphone number nay? Meron kang cellphone cellphone number.
O kahit nga cellphone wala eh. Kung meron lang po, ibigay ko na po. Ito yung address ko.
Sa
Purok Malo siya to. Negros Oriental.
Sa ano po kami lupa ni Papila sa taas, yung
So siya to nasa ni dapat? Okay?
Drip eh.
deri po. Dito.
Ah, okay.
So nara ka dito nagpuyo nay sa Siaton jud.
Opo.
Kawawa naman si nanay mga idol na ano, humingi siya ng kunting tulong kaso ano, ah, bago pa kaming nagba-vlog, ah, wala pa kami may tulong sa kanya. Sana kayo nakita ni nanay ngayon, ah, maipost namin to sa ano, ah, sa aming Facebook. Ah, sana makatulong kayo idol. Saan kayo ano madalas mag ano nay magtambay nay?
Wala po akong tinatambayan, pero kung gusto niyo po ko mahanap, ito yung lugar ko po. Eh, madaling mahanap po.
Yun, yun lang ang lugar ko.
Iyan po. Kilalang kilala po. Malu Shuttle.
Sa Malo Siaton Negros Oriental. So taga Malo Siaton Negros Oriental siya mga idol. Ah, sana po ay, ano sa mga followers ko na ah, solid supporters, sana po ma-share niyo itong video na to para si nanay matulungan kasi ano, kailangan nilang tulong eh.
Pagbili po ng
Ah, yung asawa mo na ay mangingisda, no?
Opo, may maliit kaming bangka. Ang proble- <laughs> problema, katulad niya, lakas ng hangin.
Ah, may maliit kayong bangka.
Hindi siya pwede maglawod kaya yung pukot niya Tumatalon lahat ng isda, hindi pumapasok kasi maliit po yung pukot.
Oh. Ah, okay, Nay.
Anak, anak.
Sana po may makatulong talaga po ng kagaya po ng pukot para sa malalaking isda at sana matulungan din po kami sa problema namin ginagawang bahay para may
Oh, sige, Nay. Oh. Oh.
Anak pre.
matuluyan kami dito sa sa
Yes, Nay. Ah,
Yung anak pre.
nik sa ano, sa Malu Shuttle. Nakiusap po kami sa lupa ni Papila kung pwede kami gumawa ng bahay. Wala po kaming yero, wala po kaming pangdingding, lahat ng pangangailangan. Sim wala po kaming pambili semento kundi putik pa po kaya hindi kami kahit nga po higaan, kahit anong bagay, walang-wala po sa amin. Kaya po nagawa ko mamalimos, eh. Hindi ko dapat mamalimos kung may huli lagi sa dagat, eh. Kasi nakakahiya naman talaga manghingi.
kawawa talaga si nanay mga idol. Totoo talaga tong sinasabi ni nanay, pero kailangan talaga namin ano makuha yung ah, information mo, Nay, kung totoo ba ito, Nay.
Ay, opo, kahit po ma ako ako yan.
Ikaw ba talaga to, Nay, no? Baka mar- may tumulong ba na ano maghanap sa iyo?
Ay, wala po. Talagang ako yan.
Ah, si ano, Moratal?
Mari Mari Maribeth Moratal Baguio po ako.
Mari Maripit B Moratal. Ah, sa so taga Manila siya. Manila ka galing na, no?
Galing po ako Manila.
Galing siya Manila mga idol. Nag ah, isang taon pa siya dito sa Dumaguete idol. Ah, baka naman sa mga followers ko diyan, sana makashare tong video na to para matulungan to si nanay. Kasi nanghingi siya ng tulong dahil no, oh, napangalimos naman si nanay sa ano, dito sa, dito sa Boulevard eh.
Ito nga palang nahingi ko. Ito. Ito, oh.
Kasi ano, wala kaming may tulong nanay kasi bago pa kami nagba-vlog mga idol.
Kaya lang kaya lang nahingi ko kahit nga pagkain mula
Oh.
Sana po ma- ano, daming mga vlogger na ano na sumisikat na ngayon.
umaga wala.
Sana po kamo kayo idol, makatulong kayo ni nanay.
Paunti-unti lang pre. Kahit paunti-unti lang.
Unti-unti lang, kahit unti-unti lang eh. Kasi bago pa naman kami nagba-vlog at itong video na to ipopost na sa aking ano Facebook page. Sana may makashare. Ito si nanay oh, yung I D niya. Ah,
Sa Malu Shuttle po ako nakatira, Negros, Malu Shuttle.
uh, nandun siya madalas nakati ah,
Wa sa lupa ni Papila po ako. Lupa ni Papila po.
oh, doon lang siya hanapin yung mga idol sa lupa papila daw sa Siaton, Negros Oriental.
Yung gustong tumulong po, sana po makatulong kayo pambili <laughs> ng pangangailangan namin sa ginagawang bahay para para po.
Oo. Yun lang. Yun lang, Nay. Ah, ah, dito lang ah, tapusin natin tong video na to at ito na ito lang masabi namin sa iyo, ah, kung ano ah, may mga darating na ano panalangin ay ah, talagang ano hanapin ka namin ay. At sana ano nay, sana nay kung ano Ang may cellphone number ka ba o ano?
Salamat po sa inyo. Pangalan ko po, Maribeth. Wala po eh.
Yan lang, yan lang.
Wala nga pambili kay wala nga po pambili
Pasa para makontak lang ka.
Okay lang yan, pre.
nga number. Pero ito po,
Kasi nasa video naman yung ano, pangalan.
So so ito idol,
madali po ito mahanap.
Dito.
ah, may ano si nanay ah, lumalapit talaga dito sa amin, naghingi ng tulong.
Madali pong mahanap talaga to. Yung gusto, yung gusto pong maghanap sa akin, madali lang po ipagtanong sa lugar na ito kasi kilala po ang mister ko po doon.
Oo. Nakakaawa naman si nanay mga idol, dinudurog yung puso ko dol, pero ano, bago pa ako nagba-vlog eh. Bago pa ako nagba-vlog dol, ah, wala naman na kasi ako makitulong ngayon. Pero kung itong video na to dol mag-viral to, sigurado ang si nanay babalikan namin eh. Itong ano, itong I D ni nanay sa Barangay Malo siya, sa Siaton, Negros Oriental.
Barangay Malopo, madaling mahanap po yung gustong magbigay.
Si Moratal Mari Maribit B. Ah, Mari Mari Maribit B Moratal. Yun yung ano, totoong pangalan niya, idol.
Apo.
So nakita naman niya ninyo si nanay. Sana po makatulong kay nanay. Totoo naman na yung sinasabi ni nanay mga idol, no? So yun lang nay.
Yung gusto pong tumulong, sana po makatulong sa inyong mga puso.
Oo. Yun lang. Oo, salamat.
Salamat po.
So si nanay bisag unsa kalisod mga idol, ah, iyang pamilya di gyapon siya talikdan sa Ginoo mga idol. Unsa iyang gikinahanglan karon sa iyang pamilya, um, sigad na mahibalo sa iyang mga idol kay wala jud mi gikatuknol ni nanay bisag gamay kay sa wa pa may income sa amo ang pag-vlog bago may gasugod. So inaot nga kamo makabal makakita mo nga nga video og na may kasing-kasing makatabang mo bisag ginagmay ra kay kami jud mismo mo hatod ni nanay sa personal mga idol. So mao ra na akong vlog. So.